Hi guys, good morning. It's uh, it's Friday morning and it's August sixth. Hi, uh, welcome po to my vlog. Uh, sa lahat po ng mga hindi pa po nakasubscribe sa aking YouTube channel, pasubscribe naman po. And uh, follow niyo po ako sa uh, sa aking Facebook account, Maria Fe Razonable po. And then, uh, may account din po ako sa TikTok, Maria Fe Razonable din po. Um, yan guys, magre-repack na naman po tayo ulit. Guys, dito sa amin bagyo ngayon. Tingnan nyo guys, oh. Sobra sa labas guys. Grabe ang ulan. Yan, sa labas guys. Sobrang lakas ng ulan. May bagyo pa. Hindi pa yata nakauwi si Inting. Guys, ngayon guys, nagre-repack nga pala ako guys ng sugar. Sugar white po ito. Sugar white. Repack po muna tayo guys ha. Diyan lang po kayo ha. Diyan ka lang guys ha. Repack po muna tayo kasi may order. May order na naman sa ano, sa S M. Ay, grabe ulan. Grabe ulan dito sa amin guys. Grabe, sobra. Lakas ng ulan. Nakakatamad pumasok pero kailangan pumasok eh. Alam mo na guys. Marami tayong bayaran, mga bills sa kuryente, tubig, ganun. Kaya bawal mag-absent. Yan. Ay guys, may chika ako sa inyo. Si guard kina kinagat ng pusa. <laughs> Yung alaga niyang pusa, kinagat siya. Hindi na sila friend kasi kinagat siya. <laughs> Patawa talaga ito si guard eh. Huwag kayo maingay guys kasi nagagalit din siya pag pinag-uusapan siya. Kasi man, kinagat-kagat siya ng pusa niya. Ay nako guys, ang lakas na naman ng ulan sa labas guys. Nakakatamad magtrabaho no pag ganito. Pero wala eh. Trabaho pa rin. Wala tayong magagawa. Yan. Hello nga pala sa mga ano. Hello kay Bia, kay Jeline ulit. Hi Jeline. Baka naman ah. Hmm. Baka naman yung cake. Sa December. Aday.
Andun sila mami sa kabila sa area niya. Sila Justin andun, marami silang ginagawa. Pati yung ano namin, secretary nandun sa kanyang office. Aming secretary. <laughs> Ay, nako talaga guys. Ganito lang buhay ko guys. Kanina guys, mag-i-exercise sana ako kasi everyday talaga, naglalakad lang talaga ako papunta dito sa, sa work kasi malapit lang naman, dyan lang ako sa kabilang kanto. Kaya nilalakad ko lang kasi ginagawa ko kasi guys na, ay mga ka-indayers, ginagawa ko kasi siyang exercise araw-araw para maging healthy naman, di ba? Eh, ngayon, hindi ako nakalakad kasi grabe guys, baha-baha talaga yung kalsada dun, oh. Sa dinadaanan ko, baha-baha talaga. Kaya nagsakay na lang ako ng tricycle. Yeah. Guys, pasensya na kayo guys sa, sa vlog natin. <clears throat> Kasi ang trabaho ko po talaga ay repacking, repacker. Nagre-repack ako ng mga chocolates, flour. Ipapakita ko pa po sa inyo sa sunod po na may darating na mga items. Papakita ko po sa inyo kung ano yung mga nire-repack ko. Ito po, like, like this one. Asukal po na puti, asukal na pula, mga chocolates, flowers, mga nuts. Yan po yung parati ko nire-repack dito everyday. Kasi everyday din po kasi may order yung, yung tindahan po doon po sa Rizal, yung main doon po. Lahat po na nire-repack namin dito sa, sa warehouse po, dinadala po doon. Nag-order lang po sila, tapos kami dito, taga-repack kami, ganun. Kay mami naman yung mga nire-repack niya is yung mga para sa cake, yung mga cake box, yung mga, yung mga clamshell, yun. Nagbo-blower. Tumutulong din ako sa kanya guys minsan pag wala akong ginagawa, pag ubos na yung mga nire-repack ko, tumutulong ako sa kanya. Nagbo-blower po ako. Nagbo-blower din ako doon. Yun. Tulungan lang po kasi sino yung mga walang ginagawa, tulong-tulong lang. Pero ako kasi guys, usually dito lang talaga ako sa aking area kasi marami rin po kasi akong nire-repack everyday. Kaya, ganun. Ganun lang ang life. Dito sa warehouse. Ganun lang talaga. Ay! Tapos, ganyan lang yan siya, guys. Sinisell. Tapos, gunting.
Na ano ni si Jan Jan man. Ayan si Jan Jan. Bala kasi guys, dalawa lang yung lalaki dito ngayon sa warehouse. Dalawa lang yun sila dito na assign. Malaki yung warehouse dito guys, pero dalawa kasi yung, yung nagmamay-ari. Kaya iba po yung amo namin, iba po yung amo ng yung dito sa warehouse. Bali po yung mga amo namin is magkapatid. Magkapatid po sila. Hindi ko, hindi ko na po pwedeng banggitin yung aking mga amo kasi for privacy po. Basta magkapatid po sila. Bali, dalawa sila may, nagmamayari dito sa, sa warehouse na to. So, yung isa doon, amo ko. Tapos, iba rin po yung iba. Iba rin yung amo ng isa. Aroy, ang lakas na naman ng ulan guys. Sobra. Huwag tayo maglabas guys, kaya baka magkasakit tayo. Nakaraan nga may ano ako guys, eh, may trangkaso. Nag-inom lang ako ng ano, Symdex, yun, natanggal din siya. Symdex lang ang katapat niya ng aking trangkaso. Ginugupit ko siya guys kasi pag, pag hindi siya ginugupit, mahaba siya, pangit tignan. Kaya ganito lang siya guys, oh. Diba? Cute. Ganun. Ayan, si Jan Jan, oh. <laughs> Dito lang po ako sa area ko. Dito po yung area ko. Dito, sa lamisa. Yan po yung mga nire-repack ko. Yan. Sugar. Wala na kasi akong stocks guys, kaya nagre-repack ako ulit.
Binuang ka na naman.
Hi! Ayan na naman yung mga gwapo kong kasama. Mag-hi muna kayo! Hi! Yun. May ginagawa kasi sila guys. Busy na naman silang dalawa. Yan si Justin guys, yan yung gwapo dito sa amin. <laughs> Kasama ko yan dito sa ano. Iisa lang kami ng amo. Yan. Naga-check siya. Naga-check siya. Checker siya. Tapos siya pa, all over, ano siya. Ah, ano nga tawag niyan? Ah, yung lahat na sa kanya. Ano nga tawag niyan, ah? All around. Yun, all around yan siya guys. Masipag yan siya. Mabait yan siya. Pero may asawa na siya guys. May anak sila isa. Yung asawa ni Justin guys is doon nagtatrabaho sa main. Sa main po doon sa tindahan. Iisa lang din po kami ng amo nun. Ano siya doon guys? Cashier. Cashier doon yung asawa niya. Kaya nandoon siya. Nandoon yung asawa niya.
Aroy, ang lakas na ng ulan, grabe. Super. Ang lamig guys. Ang hirap guys, no? Kapag ganito, umuulan, sobrang lakas ng ulan, ang lamig-lamig, tapos wala kang kayakap. Oh my gosh. <laughs> Party yarn. Hindi guys. Alam niyo kasi guys, let me tell you this ha. Mm, sige. Kwentuhan ko na lang kayo guys about my life kahit kunti. Ah, yung asawa ko kasi guys is nasa Bacolod siya. Andun siya sa family niya, sa mga kapatid niya. Ah, may sakit po siya guys. And doon lang muna siya para maalagaan siya ng kanyang mga kapatid. Mm, basta for so many reason po kung bakit nandun siya. Hindi ko na po masyadong i-detail sa inyo yung about sa amin ng husband ko kasi for my privacy na rin po. Yan lang, mga konting chika-chika lang tayo, ganun. Hi po pala dyan sa mga ano ha, sa mga taga Bacolod, sa Iloilo. Ah, grabe guys, yung unang biyahe ko talaga doon sa paglapag ko ng Iloilo, kasi Puerto to Iloilo yung sinakyan kong eroplano. Grabe guys, nagulat talaga ako pag, pag touchdown ko talaga doon sa Iloilo. Sa Iloilo, nagtaka talaga ako bakit ganun yung salita nila. Ilonggo. Grabe guys, nagtataka talaga kayo. Nang naninibago talaga ako doon guys kasi ano, Ilonggo yung salita nila. Tapos ako lang yata nagtatagalog doon. Ay nako guys, grabe. Na <clears throat> napanood niyo na rin siguro guys yung ano ko, no, yung vlog ko nung nagbiyahe ako. Hi! Aray!
Hello!
Ang tuhod ko dahil. Maghilo ka muna sa vlog ko.
Eh, para man na ito, no?
Dali na, mag-hi ka muna. Kanina hindi ka naka-hi.
Hi.
Ah, yan yung gwapo naming kusinero. Ay, <laughs> naging kusinero. Yan po yung head namin dito. Headhiran ba? <laughs> Ala. Yan, macho, macho. Dati guys, aray, yan yung macho isa namin kasama.
Ayun yung macho namin. Ayun.
Chuchulis ang buto. <laughs> Yan guys. Bye! Busy pa yan sila guys. Kaya doon yun muna siya. Nag-check sila ng ano. Ah guys, pasensya na kayo guys ha. Wala nang edit-edit tong video natin. Tuloy-tuloy na to guys. Hi po pala dyan kay, kay Johnny, kay Yang Yang. Hmm, sinong Yang Yang? Ayun, kay Yang Yang. Kay Girly. Hi Girly. Tapos kay Tiyay dyan sa Bacolod. Yay!
Ano na naman yung pusa? Yan yung laruan nila dito guys. Ilibangan nila yung pusa. Ay, sa mga nagtatanong po pala, paulit-ulit na lang talaga nagtatanong, day. Marami talaga nagtatanong kung bakit daw, ano, ano raw yung niluluto ko, ano daw ba yung restaurant na pinagtatrabahoan ko. Guys, nililinaw ko lang po, hindi po restaurant tong pinagtatrabaho ko. Kaya lang po ako nakaganto kasi, naka-apron kasi para po hindi madumihan yung damit ko. Kasi minsan pag nagre-repack, halimbawa yung kukwa, magre-repack po ako, madudumihan po yung damit ko, diba? Kaya nagsusuot talaga ako ng apron. Hindi po ako nagluluto. Dati po, sa dati kong trabaho, ah, nagluluto po ako doon. Ah, yung mga niluluto ko po doon ay mga dessert. Yung biko, bilo-bilo, basta marami akong mga nilulutong mga desserts dati doon sa Balay Bukid. Ah, tapos sa mga nagtatanong po pala, sa mga bago lang po nakakapanood ng video na to, ah, taga Palawan po ako. Palawan po talaga ako dito. At saka gumagawa po ako ng mga vlogs, mga mini, mini vlog, mga guys, ha, subscribe nyo naman po ako guys. Hi! <laughs> Ayan si Mami dumaan. Ganyan kami dito guys kapag nagkikita-kita kami, iisang ano lang naman kami, iisang bubong kumbaga. Pag nagkikita kami, nagkikita-kita kami dito, akala mo isang buwan kami hindi nagkikita. Saya kami dito guys. Ay, mamaya naman guys ha, mamaya na naman tayo mag-vlog ha. Mamaya na naman po yung karugtong. Wala po itong edit-edit ha. Dinudugtong-dugtong ko na lang po yung video para hindi po kayo malito. <laughs> Yan po guys, yan. Tapos doon sa labas, grabing ulan, ayun oh. Grabe. Sige guys ha. Ah, tapusin ko na lang muna ito kasi may order kasi baka mamaya may darating na truck, dadalhin na ito. Sige guys, mamaya ulit. Bye-bye. Salamat po.